Magandang, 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 magandang araw po sa inyo, mga kahash. Dito na naman ang inyong lingkod, #kc47jackhammer. Mga kahash, nandito po ako ngayon sa Police Regional Office 3 at andito po ako ngayon sa Makatao Gymnasium. May magaganap pong event dito, mga kahash. Ito po ang tinatawag na BIDA. Ang BIDA ay ibig sabihin ay buhay ay ingatan, droga'y ayawan. Mga kahash, stay tuned lang kayo dyan at marami pa po akong ipapakita sa inyo at mas marami pa po kayong malalaman sa programang ito ng PNP. Kaya mga kahash, stay tuned lang kayo dyan. O siya, o siya, o siya!
Ladies and gentlemen, the Deputy Chief PNP for Administration, Police Lieutenant General Rodel Orden Sermonia.
Mga kahasha, dumating na po ang ating panauhing pagdangal sa araw na to, si Police Lieutenant General Rodel O. Sermonia. Mga kahasha.
Buhay ingatan, droga'y ayawan. Here we go! Tulungan natin ang kabataan, huwag tayong mag-alinlangan, paunlarin natin ang ating bayan.
Mga kahasha, napakasarap lang po sa pakiramdam na may ganitong programa po ang PNP, ang DILG, para po sa kapakanan po ng bawat Pilipino. Ito po ay naglalayon po para po lahat po tayo mapabuti, mapalayo po sa mga masasamang bisyo tulad po ng droga. Kaya mga kahash, suportahan po natin ang programang ito na isinasagawa po ng PNP.
Here is a manifestation that you are supportive sa Philippine National Police. I can see and I can feel that the spirit of volunteerism in Region 3 is very much alive. Buhay na buhay ang spirit of volunteerism dahil po sa presensya ninyo. Alam ko po na ang paggawa ng mabuti ay nakakahawa, di ba? Hindi lang COVID-19 ang nakakahawa, kundi ang paggawa ng mabuti. Kaya yung ginagawa niyong kabutihan para sa ating mga kababayan at ang pagiging partner namin ng PNP, ng ating mga kababayan from the civil society, ay napakagandang ehemplo. And with that, maraming maraming salamat.
Mga kahasha, magandang araw po muli sa inyo. Kasama ko po ngayon si Sir. Sir, ano po pangalan niyo, sir?
Dominador Caliboso, sir.
Si Sir Dominador. Sir, ano po masasabi niyo po, sir, sa isinagawang programa po ng PNP kasama po ang DILG na makakatulong po pang makaiwas po tayo sa droga?
Sir, lalo na po sa amin po mga kabataan po, ano po, napakaganda po, sir, na meron ganito kasi unang-una po, kaming mga kabataan, mailalayo po kami kagad sa impluwensya po ng droga o ng kung anumang terorismo po, ma'am. Sir, tapos po, ang isa pa po nito, sa programa po nito, hindi lang po kami, kundi yung marami pa pong kabataan, ma-encourage po namin dahil nakikita po kami na nandito po kami. Pati po sila, mahahawa po sila na umiwas na rin sa mga bagay na yun, sir.
Yun.
Yun lang naman po, sir.
Napakasarap naman ng sinabi mo, sir. Kumbaga, sir, sa inyo pa lang, sir, ay mag-uumpisa na, kayo na po ang magiging role model po.
Yes, sir. Yes, sir.
Yun na. Sir, salamat po, sir, bilang miyembro ng kapulisan. Sir, ako po ay nagpapasalamat, sir, sa matinding kooperasyon niyo po para po makaiwas nga po tayo sa mga ganitong problema o anuman pong ikakabahala po natin. Sir, salamat po,
Sir, nagpapasalamat rin kami, sir, sa inyo sa kapulisan po dahil napabilang po kami dahil po naglunsad kayo ng ganitong programa, nakabilang po kami, sir.
Opo, sir. Sir, shoutout naman dyan, sir. Baka gusto mong i-shoutout yung mga taga sa inyo dyan, sir.
Binabati ko po pala po yung mga taga Palayan City po, lalo na po yung tropa po namin, Palayan City Junior Police. Kumusta po sa inyo? Yun na po.
Yun. O mga kahash, nakita nyo naman ang sagot ni sir. Napakasarap lang sa pakiramdam na sila mismo ay nakikipagkaisa upang maging role model sila. Makatulong po sila sa ating community. Kaya lagi nyo pong tandaan, kami pong mga miyembro ng kapulisan ay partner nyo po, partner ng pamayanan.
Yes, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir. Mga kahash, kasama ko po ngayon ang mga estudyante ng Bulacan State University. Mga kahash, ngayon po i-interviewin po natin sila kung ano po masasabi nila sa ating programa na Buhay ay Ingatan, Droga'y Ayawan. Mga ma'am and sir, ano po masasabi niyo sa programang isinagawa po ng PNP kasama po ang ating mga force multipliers at ang ating mga DILG?
So, para sa akin, ako, napakagandang proyekto ito, programa ng ating PNP kasi ito ay simbolo ng ano eh, pakikipagkaisa natin o collaboration sa ating community, lalo na sa buong bansa. Kasi ito yung nagbibigay ano eh, tibay na kung saan lilinisin din ito yung Philippine National Police. Kung saan dahil nga sa hindi natin inaasahang pagkakataon, nagkakaroon tayo ng mga grave misconduct na gagawa ng ating kapulisan. So, hihingi tayo ng tulong sa kanila. So, bilang mga estudyante, napakalaking impact nito sa amin na maimbitahan sa ganitong programa, lalo na sa tinatawag nating Anti-Crime Coalition na kung saan sobrang isang malaking epekto nito sa ating mga kabataan at sa buong community ng Pilipinas.
Yun. Sir, at bilang estudyante, sir, di ba? Kayo po ang magiging role model ng mga kabataan, sir. Baka meron po kayong gustong i-shoutout dyan, sir, sa mga school niyo po, sir. Shoutout po kayo dyan.
Shoutout po sa Pulso Criminology po.
Ayun. Ah, criminology student, sir. Anong year yun na po, sir?
Yes po. Fourth year bali po kami yung intern ng criminology, BSc 1.
Yun. Yun, ayun. Mga kahash, hintayin po natin sina sir. Ano po mga apelyido niyo, sir? Si Sir Dacubas, Sir Malio, at si Ma'am Lagason.
Malio po.
O mga kahash, hintayin po natin sila na makapasok po sa serbisyo upang sila naman po ay ating makatuwang sa mga ganitong programa. Thank you po. Mga kahash, kasama ko po ngayon si Sir Bernie Gabe.
Bernie Gibb.
Tama ba, sir?
Give, Give, oh, give in.
Oh, yun ba? Bernie Gibb ng CFFI ng Floridablanca. Sir, nagpapasalamat po ako, sir, kasi po isa po kayo sa mga nakipagkaisa po, sir, sa mga ganitong programa po ng PNP, sir. Sir, ano po masasabi niyo, sir, na magiging katuwang po namin kayo, sir, sa pagsugpo ng kriminalidad at paggamit po ng masasamang bisyo, sir. Ang bida, buhay ay ingatan, droga ay ayawan.
Sa amin naman, sir, okay naman. Pinasukan namin ito, masaya naman kami sa mga nag-umiiwas din kami sa mga droga at saka mga ano, at maganda rin yung sinasamahan namin ganito, sir. At maganda rin nakipag-seminar kami dito, sir, at marami kami nalalaman.
Yun. Salamat po muli, sir, sa pagkikipagkaisa po, sir, sa mga ganitong adhikain po ng PNP at mga ibang agency pa po, sir.
Thank you, sir.
Salamat, sir. Sir, baka may gusto kayo shoutout, sir.
Thank you. Shout out sa mga tropa kong Pandagiri.
Yun. Thank you, sir.
Thank you.
Oh, thank you po, sir.
Buhay ingatan, droga'y ayawan. Here we go! Tulungan natin ang kabataan, huwag tayong mag-alinlangan. Paunlarin natin ang ating bayan, magsama-sama sa kaunlaran. Oh, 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 oh. Hahawakan ko ang iyong mga kamay. Sasamahan ka sa dapat kalagyan. Liliparin natin ang iyong mga pangarap, sapagkat ikaw ang pag-asa ng bayan. Hey! Tulungan natin ang kabataan, huwag tayong mag-alinlangan. Paunlarin natin ang ating bayan, sama-sama sa kaunlaran. Oh, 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 oh.
Bansang Pilipinas para sa kabataan. Maging maka-Diyos, makatao at makakalikasan. Mamamayan, labanan ang droga. Buhay ingatan, droga'y ayawan. Tulungan.